Naaresto ng Regional Drug Enforcement Unit ng National Capital Region Police Office o N C R P O ang isang sibilyan, isang opisyal ng Philippine Drug Enforcement Agency at dalawang agent nito sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Upper Bicutan, Taguig City. Kinilala mga sospek na si Enrique Lucero, ang hepe ng PDEA Southern District Office, Anthony Vic Alabastro at itong si Jaireh Llaguno na kapwa PDEA agent at ang personal driver na si Mark Warren Mallo. Ayon nga rito kay N C R P O Chief Police Brigadier General Jonnel Estomo, nakipagkita ang mga sospek sa A. Bonifacio Street, Barangay Upper Bicutan, Taguig City para magbenta umano ng shabu pero hindi nila alam na pulis na pala ang kanilang katransaksyon. Aabot sa higit isang kilong suspected shabu ang nakumpiska sa mga sospek na nagkakahalaga ng nine point one million pesos. Samantala, sinabi ni PDEA Director Moro Virgilio Lazo na ang pagkakaaresto sa mga sospek ay nangangahulugan na hindi kinukonsinti ang mga tauhan na gumagawa ng iligal at ito ay magsisilbing babala sa mga naliligaw na landas sa hanay ng PDEA. Ganun din ang naging pahayag ni Southern Police District Director, Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft na hindi pagpapatunay lamang na hindi nila kinukonsinti ang kalokohan sa hanay ng law enforcement.
Ito po ay isang uh, pagpapatunay po na hindi po natin tolerate po yung mga ganitong gawain ng kasamahan po natin sa law enforcement.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.